So yan oh, yung mga pulis, uh, long weekend pero mga nagtatrabaho pa rin yung mga kasama natin sa Public Safety Office at yung mga F C P. Napansin lang ako dito, ah, matubig. Oh, sayang nung lugar. Eh, dapat uh, wala yan. Mainit naman na. Kaso mas maganda kung maalis yan. Oh. Hahanap tayo ng walis ah, para walisan natin yan. Saan kaya yung mga ano dito, mga tagalinis? Hanapan natin yung walis. Hihiram tayo. Oo. So dito to sa plaza. Hihiram tayo ng walis. Ay, ayun oh. Ayun, walis. Oh.
Oh, ika na. Gagawin mo vlog ka pa lang dyan.
Kanino to? Walis. Ano itong walis?
Kita ako yan.
Ha?
Sige.
Sa'yo, boss. Hiramin ko. Pwede ko mahiram. Oo, oh, yan oh. Nakahiram na tayo ng walis. Oh, walis tayo dito. Ay, hindi na to. Mahulog, mahulog ang cellphone. Mapupudpud ang walis oh. Pudpud na oh.
Hingal ako. Ah. Ah, at least nabawasan. Ah. Oh. Oh, di ba? At least nabawasan, oh. Ah. Ah. Alright. Oh. Ah. Pagalitan tayo nito, oh. Kapudpud na. Hindi man naubos, at least. Mabawasan. Mamaya, tuyo na yan. Last, last. Ah.
Oh. Ayan o. Tapon na natin ito dito. Oh. At uh, sa uli. Sa uli na natin ito. Walis. Ha? Pagod ako. Ah, talo ko pa ang nag-jogging. Hindi na ako nito makakapag-jogging. Ha? Jogging lang naman sana ang plano ko eh. Ha? Ha?